Kita yung baba. Buong bundok. Ah, diba? Ah. Ayun na yung view deck na sinasabi ko. Oh, yun oh.
Mm.
Ayun oh, yung sinasabi ko sa'yo. Kaya, kaya pala madaming maingay doon oh.
Mm.
Saan, saan sila dumaan kanina doon? Ay, doon sa view deck.
佢嗰啲位係好咩嘅？
Tingnan mo, ang dami ng tao doon oh. Ano yung mga tao ba yun? Doon sa pinunta natin, yun. May mga bl- parang black na naka oh, tayo doon, tao yun oh. Ano yun?
唔係啊，嗰邊啊，
Yun yung pinakamaraming ano.
係啊，最禿最最冇乜樹嗰度，突咗出嚟嗰度。
Ay, may pababa. May pababa from the view big. View.
Kaya nga. Tapos makikita pala yung kan doon. View, ayun oh, may magandang view doon. Yun oh.
Oo.
Diba?
Hindi natin napuntahan yun.
係啊，千島
Oo nga, M F.
你咪想講千島？
Baba sila doon, tapos iikot sila dito.